Good morning guys! Ngayong araw ay bibiyahe tayo dito sa GrabCar. Time check nga pala is 7:07 na ng umaga. And ngayon pa lang tayo bibiyahe sa GrabCar. Pero syempre bago tayo bumiyahe, kailangan natin i-check yung ating sasakyan. So sa loob at labas, kailangan malinis ang ating sasakyan. And syempre, dapat lagi tayong handa. Make sure na mayroon na tayong gas, mayroon na tayong pagkain, and syempre, ang importante, mayroon na rin tayong tubig. Dahil dito sa Grab, hindi natin alam ang araw-araw nating biyahe. Pupwedeng magutom tayo sa daan. Ang importante, mayroon tayo laging baong pagkain para hindi lagi mainit ang ating ulo. Kasi minsan, pag nagugutom tayo, isa yan sa nakakadagdag ng init ng ulo. And bago tayo bumiyahe, kailangan natin i-check yung aircon temperature ng ating sasakyan. Kailangan hindi masyadong malamig, hindi rin masyadong mainit. Dapat laging komportable yung ating mga pasahero. Pag kompleto na ang inyong mga kailangan, so pwede na natin buksan ang ating Grab Driver app. And yun na nga, pagkabukas na pagkabukas natin ng app, meron na kaagad pumasok sa atin na booking. So tara, samahan nyo ako para pick upin natin ang una nating pasahero. Hi guys, time check is 11 o'clock na ng umaga. Kanina, pagbukas natin ng app natin, pinasukan tayo kaagad ng booking from Makati, papunta siya ng Pasig. And then from Pasig, dun sa mismong pinagbabaan natin ng ating passenger, pinasukan naman tayo papuntang BGC sa may SM Aura. And then SM Aura, dun mismo sa pagbaba ng passenger natin, pinasukan naman tayo ng booking papunta ng Cardinal Santos. So tuloy-tuloy yung booking natin. So far, bali nakakaapat na booking na tayo after natin ng Cardinal Santos. May pumasok naman na booking papunta dito sa may EDSA. So sa ngayon, andito ako sa Makati, naghanap naman tayo ulit ng panibagong booking. So kanina, medyo traffic lang sa umaga dahil nga rush hour. So alas 7 na kasi tayo nakapag-start, kaya medyo traffic na. Pero okay lang dahil nga medyo malayo naman yung mga booking natin. Kaya medyo mataas yung fare, kaya okay lang. Nakakatuwa lang dito sa Grab, sa mga passenger natin, iba-iba yung personality. So parang yung unang booking natin, sobrang tahimik lang. Tapos yung sumunod na booking naman, sobrang daldal naman nila. So nagkakwentuhan sila dito sa loob ng kotse. So parang na-adapt din natin, pag tahimik yung passenger natin, nagiging tahimik din tayo. Tapos pag madaldal, so pag nag-English, feeling ko gano'n din tayo, parang na-adapt din natin yung pagsasalita nila. Tapos minsan may passenger naman tayo na Medyo matagal bumaba, kaya nag-aantay tayo. Although maganda lang dun sa isang passenger natin na medyo matagal bumaba dahil nagbigay naman siya ng tip. Kaya sulit naman yung pag-aantay natin. So ngayon nga, andito tayo sa Makati, nag-aantay tayo ng booking. Hindi pa tayo pinapasukan. So far okay naman. Bali nakakaapat na booking na tayo and maganda-ganda yung fare dahil nga medyo malalayo, kaya malaki-laki. So mag-update ako ulit mamaya pag pinasukan naman tayo ulit ng booking. Hi guys, bali pinasukan tayo ng booking dito sa Makati. So after 15 minutes saka tayo pinasukan ng booking. Bali papunta na ako sa pick up location. So malapit lang to, mura lang yung fare, pero ayos na kaysa wala tayong booking. Hi guys. Update lang. Bali nahatid na natin yung passenger natin dito sa Quirino. Galing siya ng Makati. Tapos yun nga, biglang umulan. Lakas ng ulan. Tapos ngayon, pinasukan naman tayo kagad ng booking. Ang pick up natin ay dito sa Robinsons Otis, papunta naman ng Quezon City. So yun lang kinagandahan pag umuulan, although medyo traffic, pero mabilis naman yung booking, dumadami yung booking pag umuulan, maraming nagbo-book. Yun nga lang, pag malakas talaga, tapos may baha na, traffic naman. Matagal tayo bago makarating sa ating destination. So yun lang, mag-update ako ulit mamaya. Pick upin ko lang yung passenger natin dito sa may Robinsons Otis. Tapos update ko kayo pag nababa na natin yung passenger natin sa Quezon City. Hi guys, bali na hatid na natin si sir dito sa Quezon City. And wala na rin ulan. Umabot din tayo ng mga 40 minutes bago natin nahatid si sir dito. Although hindi naman traffic, paikot-ikot lang kasi inikot-ikot tayo ni Waze para iwasan nga natin yung traffic. Good thing naman, binigyan tayo ng tip ni sir. Yun lang, ang maganda, kahit medyo matagal natin nahatid si sir, meron naman tip, kaya bawi lang, hindi sayang yung oras natin. And ngayon nga pala, pagkababa ni sir, pinasukan tayo ng booking. Same street, dito lang din sa street nila, kaso umikot tayo dahil nga nakalagpas na tayo dun sa passenger. So babalik tayo dun sa street para pick upin yung passenger natin.
Update lang guys, bali nahatid na natin si sir dito sa may Tomas Morato. Galing siya ng Camia Street sa Quezon City, papunta dito sa Tomas Morato. Mabilis lang dahil malapit lang naman to. Tapos nga ngayon, andito ako sa may Tomas Morato, nag-aantay tayo ng booking. Actually, nag-set na tayo ng my destination, pauwi ng bahay. Dahil nga hindi natin namalayan, tanghali na pala. Sakto, pagdating natin sa bahay, magla-lunch muna tayo. Tapos, bibiyahe naman tayo after natin mag-lunch. Diyan na muna kayo. So, mag-video ako ulit pag nakarating na ako ng bahay. Hi guys, update lang. Andito na tayo malapit sa bahay. So, kumain lang tayo and nagpapahinga ng konti. Tapos mamaya bibiyahe na naman tayo. Kanina, nag-set nga tayo ng my destination galing Quezon City papunta dito sa bahay sa Makati. And pinasukan naman tayo. Isang papunta ng Robinsons Magnolia and isa papunta rito sa may De La Salle sa Manila. So nagpasya ako na umuwi muna ng bahay at kumain. So ito nga, kakatapos lang natin. Magpapahinga lang tayo ng saglit at bibiyahe na naman tayo. So update ko kayo mamaya sa pagbiyahe natin at saka paggarahe natin mamayang hapon.
After nga natin kumain at makapagpahinga, ay agad naman tayo nagpatuloy sa ating pagbibiyahe.
Hi guys, andito tayo sa may Mandaluyong. Bali pinasukan tayo ng booking dito. Tapos inaantay na lang natin yung passenger natin. So medyo matagal bumaba si ma'am, pero okay lang, antayin natin. Siguro parating na yun. Morning po.
And dito nga, bigla na naman umulan at bumagal na din ang daloy ng trapiko. At hindi din natin namamalayan ang oras na hapon na pala and kailangan na natin umuwi para naman makasama ang ating pamilya.
Hi guys, time check is 5:30 na ng hapon and kakarating nga lang natin dito sa bahay. And tapos na tayo bumiyahe and oras naman para maging tatay at asawa sa ating pamilya. Yun lang ang kagandahan dito sa pagiging Grab driver, nababalance natin ang oras sa paghahanap buhay at sa ating pamilya. Although marami tayong na-encounter na challenges araw-araw nating pagbibiyahe, katulad ng traffic, ulan, baha, at minsan may mga time din na nag-aantay tayo ng matagal sa ating mga pasahero. Hindi din maiiwasan na abutin tayo ng gabi sa kalsada, pero ayos lang yon. Ang importante, mahatid natin ng maayos at ligtas ang ating mga pasahero.
And syempre, dapat kailangan lagi silang komportable sa buong biyahe. Kaya dapat lagi malinis ang ating sasakyan para kahit papaano pwede silang magpahinga or magtrabaho habang nasa biyahe. Hindi man lagi merong tip na natatanggap tayo sa ating mga pasahero, pero okay lang yon. Isang ngiti lang and pasasalamat mula sa kanila ay sapat na para mawala ang pagod natin sa araw-araw na pagbibiyahe. And syempre, maraming maraming salamat sa ating mga customer na patuloy pa rin tumatangkilik dito sa Grab. Para sa inyo, itatawid, ihahatid.